Sakop na pala ito mga kaibigan ng Bailin. Kasi nakita ko yung ano doon, yung poster. Yung kaibigan kong mayor na si Dennis, na mayor ng Bailin.
Out pala sa Tropang Piglet, Liga 1.
Mga kaibigan, Tolentino West. Kumusta kayo lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Saan man kayo sulok ng mundo, sana'y lagi kayong mag-iingat. Yung ipakikita ko sa inyo mga kaibigan, yung karugtong ng West papuntang Indang, di ba? Napanood nyo na yung galing West, galing dito sa Aguinaldo Highway hanggang Indang. Ngayon, pag pakikita ko naman sa iyo, galing doon sa may Indang, sa may Daine, yung karugtong nun, kasi tapos na, nadadaanan na. Yun naman ang pakikita ko sa inyo. Diretso yun ng
Overnight.
Bailin. Bailin tagos ng... Pero hindi pa tapos yun eh.
Pilot.
Putol-putol ang gawa. Magallanes. Yan. Sige mga kaibigan, panoorin nyo na lang. Ito na tayo mga kaibigan. Galing na itong ano, Indang Bayan. Dinaanan na natin yung may vlog ako dyan na may simbahan. Ito yung papuntang ano to, Tambo Kulit, Barangay Tambo. Papuntang Daine. Doon tayo dadaan. Doon yung makikita yung ano, yung bagong kalsada na galing dito sa may Aguinaldo Highway West. Yun ang tagos. Kasi hindi pa tapos, eh, putol-putol ang gawa. Ay mga kaibigan, yung kantuhan na yan, papunta naman ano yan, Mendez. Itong tinatahak natin, papuntang Alfonso. Yan, papuntang Alfonso. Ito yung Mendez, doon sa kabila. Ay, Tambo Kulit, Tambo Kulit, yan. Ngayon, pagkaahon natin dito mga kaibigan, makikita nyo yung hindi pa tapos na kalsada. Tagusan na papuntang West Aguinaldo, Amadeo. Ito siya oh. Yan. Hindi pa tapos. Yan ang tulay.
Pero yung dadaanan natin tapos na yon, nadadaanan na eh. Diretso ng Magallanes. Kaya pag kumaliwa kayo mga kaibigan, pag kaliwa nyo dyan, sa sinalabasan ng kotseng itim, Alfonso yan. Yan. Diretso tayo, Daine. Diretso lang tayo, diretso. Yung tatagusan natin nun mga kaibigan, sakop pa rin ng Alfonso. Ito na mga kaibigan, yung barangay Daine.
Kanan tayo dito.
Kakanan tayo dyan. Papunta sa ating pagkukunan ng baboy sa batas daw. Kasulok-sulukan tayo ngayon mga kaibigan. Ay, mga lupa rito yo. Lawak pa oh. Pero binibenta na rin yan, lote-lote. Yan. Ano? 25,000 square meter. Lawak pa, di ba? Ha? Wala tayo ngayon sa Kamaynilaan mga kaibigan. Nandito tayo ngayon sa kabundukan. Lugar ng aking kasama. <laughs> Ay mga kaibigan, yung kalsada na to, yung bago. Yung tinuturo ko sa inyo na galing ano, tapos ito, yan, hindi pa tapos yan. Yan, wala na yan. Ito, hindi pa tapos din. Pero nadadaanan na siya. Ang ano nito mga kaibigan, yung tagos papuntang Magallanes. Oh, diba, dami pang mga ano, mga bakal na pangporma, poste na lalagay, mga bakal na pamporma.
Ang kanan.
Yan mga kaibigan. Yung kabila na yon, yung nakita nyo kanina sa kanto, yun ay tagos din ng ano, tagos ng ano yon, ng Indang. Pero hindi pa nadadaanan. Saka nakita niyo yung tulay, yun ang tagos nun. Yung tulay na hindi pa natatapos gawin. Panoorin nyo na lang mga kaibigan. Tapos huwag niyong kalimutan pindutin yung aking bell button dyan. Nandyan lang naman sa baba.
Pindutin nyo na lang, pakishare na rin. Kasi wala pa tayong ano ngayon, troll. Para makita nyo yung sa taas. Hindi pa tayo nakakabili. Ang ginagawa pa, oh. Linis, mga kaibigan, bago eh. Bagong gawa eh. At saka yung napanood ko, mga kaibigan, tagos doon sa may lugar namin, sa may Santa Rita. Eh ako naman kasi hindi pa nakakauwi. Simula sa may San Miguel papuntang Santa Rita, tagusan na daw. Bago nasa baba yung ano, yung nakalimutan ko kung anong barangay yun eh. Kasi napapamistahan namin yun. Pagpiestahan doon sa amin. Ano yan, barangay.
Utong.
Ha?
Utong. Barangay Utong, kulay pink itim.
<laughs> Eh, hawak-hawak ko lang, mga kaibigan, yung cellphone kasi wala yung aking gamit na hindi ko nadala. Malinaw siya, oh, maliwalas yun. Kahit iwas-iwas mo yung sasakyan mo rito eh, ayos lang eh. Napakalinis pa. Ang tagos nito, mga kaibigan, yun nga sinasabi ko kanina, Magallanes hanggang Maragondon. Ay, hindi na yata abot ng Maragondon yun eh. Diretso na ano to eh.
Diretso Romblon.
<laughs> Romblon naman eh.
Maragondon.
Sa ano? Yun, Nasugbu, Batangas.
Oh.
Yun ang tagos. Ito, Nasugbu, Batangas.
Nasubo. Matigas.
<laughs>
Nasubo na matigas pala eh.
Medyo mahaba na siya, mga kaibigan. Hawak-hawak ko nga yung cellphone kasi komportable ako. Gawa ng wala namang sasakyan eh. Oh. Ako lang. Ako lang ang nadaan. Pero ang takbo natin nasa ano lang, 20 kph <laughs> hanggang 40. <laughs>
Okay, try mo dyan, 80.
Yun lang ang takbo natin. Ito, mga kaibigan, minsan maahon, lusong.
Ito, medyo masikip na.
Yung tulay, hindi pa natatapos.
Talon Magsaysay. Ay, tignan mo. Pag tumalon ka dyan, mangingisay-ngisay ka.
Ayan oh.
Yan,
Mga kabukiran, yun. Ganda.
Talon Magsaysay ang tawag.
Lalim pa oh.
Di ba, guys?
Oh.
Magsaysay. Pag tumalon ka dyan, mangingisay.
Mangingisay-kisay ka, gawa ng malalim. Ayan oh.
Yan pa yung mga pinopormahan nilang ano, bakal para sa tulay, ano. Wala kasi tayong gamit na drone. Kapag may drone tayo, kita lahat yan sa taas.
Ah,
Kaibigan. Hindi ko lang alam kung anong barangay ang kanto na yan eh. Yan, padiretso na yan, hindi pa tapos yan, hindi pa nadadaanan. Kakaliwa tayo.
bakit kinuha dito may kanan?
Yan, kakaliwa tayo rito. Kasi hindi pa pumayag yung may-ari ng lupa roon na para tagusin. Pero yung kalsada na yon, doon din ang tagos natin. Kikita nyo mamaya. Ito naman mga kaibigan, yung itong nilabasan natin galing doon sa hindi pa tapos na, no? Hindi pa tayo nakatagos. Yung pakaliwa na yan, yan. Papuntang ano naman yan. Bayan ng Alfonso. Ito naman, papuntang bayan ng Maragondon. Ito, yung tinatahak natin. Bayan naman ng Maragondon to. Diretso na to.
Yun. Bayan ng Mundo.
Pero hindi na tayo aabot doon kasi dito lang tayo.
La la la.
Yan, yung maraming kahoy na yan mga kaibigan. Yan yung tagos ng kalsada na yan. Hindi pa tapos. Yan, kakaliwa tayo rito. Yan. Ito ang tagusan yan. Ito. Yan. Yan ang tagusan yan. Di pa rin siya matapos-tapos gawa ng siguro kinakapos din siguro sa budget. Ah, lulusong tayo dito mga kaibigan. Ano to? Ahon lusong to mga kaibigan. Lulusong, tapos ahon. Kasi ano nga, bundok. Pero ang nasakasakop dito mga kaibigan, Alfonso pa. Pagtawid ng tulay na yan,
Parang ganito.
parang Bailin na yata ang nakasakop niyan. Hindi ko sure.
Sure mo. Para hindi mo vlog.
<laughs>
Boss, bailin na Batangas.
Kasi hindi pa natin matatahak ng diretsuhan eh. Ano pa tayo eh, bitin-bitin pa tayo sa ating mga kalsada. Tulad niyan, ahon. Oh, ahon, ahon yan.
Oh, at taas dyan. Patarik. Bundok. Ah, nakaahon na tayo mga kaibigan. Paunahin natin yung mga kaibigan na una. Unahin natin yan. Kasi lulusong tayo. Lulusong ulit tayo dyan. Yan o. Oh, ha?
Si Yasmin Mandanya. Gaya pala.
No, mga kaibigan, oh. Ano? Talaga namang pangratsada eh. Hindi na tayo didiretso mga kaibigan ha. Kasi hindi pa naman tayo makakatagos dyan papuntang Magallanes. Dito tayo, kanan. Kasi dito tayo kukuha ng baboy. Mga kukuha ng baboy sa Batas daw.
Oo,
Hindi ko na ipakikita sa inyo yung pagkakarga ng baboy. May na-vlog na ako dyan na pagkakarga ng baboy eh. Sakop na pala ito mga kaibigan ng Bailin. Kasi nakita ko yung ano doon, yung poster. Yung kaibigan kong mayor na si Dennis. Na mayor ng Bailin. May tatakbo uli ngayon yata siya ng mayor. Napansin ko doon sa ano eh, sa may kantuhan. Siguro ay tatakbo ulit. Ito pala sakop pa. Bailin muna pala mga dadaanan bago magmagallanes. Yung ating tinahak na kalsada. Yun mga kaibigan. Yun po ang may share ko sa inyo sa
No.
ating vlog ngayon. Medyo hapon na. At medyo humahaba na rin yung buhok ko. Muli mga kaibigan,
Mama ko.
hanggang sa ating pagkikita sa susunod na ating vlog ulit.
Ulo ng bundang.
Pero huwag niyong kakalimutan ni ano mga kaibigan, pindutin yung aking bell. <laughs> Tingin ka, ting.
Yeah. Smile bye, smile. Gago ka.
Natigil yung aking pagsasalita, mga kaibigan, kasi kinakagat ako ng langgam. May langgam yung truck ko. Eh, mga kaibigan, hanggang sa muli.
Bye-bye.
Bye-bye!